So sabi ng girlfriend mo, iiwan ka na niya pag hindi mo siya nabili ng bahay para sa inyong magiging pamilya. Pero wala kang pera. Nalaman mo na maganda mag-invest sa stock market. Pero wala kang ipon at maliit lang ang sweldo mo. So paano na? Huwag kang mag-alala kaibigan. Ang sagot dyan ay peso cost averaging. Ang peso cost averaging ay ang palagiang pagbili ng stocks linggo-linggo, buwan-buwan, o araw-araw. Basta may naipon ka, ilagay mo na sa stocks. Kumbaga, parang ginagawa mong piggy bank ang stock market. Lahat ng ipon mo, dun mo ilalagay. Ang benepisyo nito, ang pera mo ay lalago kasabay ang ekonomiya ng Pilipinas. Kumpara sa regular na piggy bank na wala namang interest, ang stock market ay magbibigay ng malaking tubo depende sa pagiging performance ng iyong stocks. Hindi pa siya masusungkit ng mga kapatid mo at higit sa lahat, hindi mo na kailangang bumili pa ng piggy bank. Ang cost averaging ay recommended ng veteranong investor na si Warren Buffett sa simpleng rules na maglaan ng pera kada buwan para sa pagbili ng index fund, nakakasiguro ka na ang iyong pera ay lalago sa pagdaan ng panahon. Sa disiplina mong paggamit ng cost averaging, makakamit mo na din ang pangarap niyong bahay ni Missus na may dream honeymoon at pang-college ni Junior pa. Peso cost averaging, gawing piggy bank ang stock market. Visit how to invest for beginners dot com to find out more.